Okay lang dyan?
Oo.
Yan, so pag pumunta ng Siquijor, dapat magrenta agad ng motor. Kasi ito yung pinaka-convenient club, no?
Mm.
Eh, init, balot na balot.
Yan. Kalo ni mo, Brad.
Nasa iyo ba?
Shades.
Nasa iyo ba?
Shades, kailangan mag-shades kasi ang shades ko pala.
Baga, oh.
O, pahiram. <laughs> Pala kasi lakas ng hangin dito pag nagmumotor. Bilad na bilad na naman yung noo ko. Udo. Ay, manok.
Ayun na.
Eh, makbo na. Let's go.
Medyo makaka-part na tayo.
Oh. Kinakabahan ako sa ganyan pagkatabi.
Oo, sabi ko.
Masemplang. It's so crazy, crazy, crazy. See that sign.
Ay, hindi naman sa
We ended up eating sa ano, Jollibee. Eh, naghahanap kami ng pares, Jollibee na punta. What?
Sa Jollibee, Siquijor pa rin.
<laughs> Sa Jollibee, Siquijor pa rin daw. <laughs> Lami gid nilang kuan diri ay spicy kaysa sa masarap yung sa ano lab, Janin Cafe lab. Spanish latte dito, lami. Nakakata, Janin Cafe. Brad, nasa
No, mag-coffee tayo mamaya. Tapos doon naman tayo balik ulit sa street food.
oh.
Oh, barbecue.
Ha? Ha? May sinasabi ka ata lab. <laughs> Nasa ano na tayo?
Wait lang, wait lang.
So, nandito kami sa Larena Port. So, naikot na talaga namin buong Siquijor. Ngayon, eh, bibili na lang sila ng ticket para dun sa kaibigan nila na susunod. I think mamayang gabi darating. Then after nito, doon na kami pupunta ng ano, Cambugahay Falls. I'm gonna... Dapat kanina mo pa sinabi.
Oh, dito!
Tagpas! Ay!
Gawin na, Sai. Kaya ko mag-navigate eh, ma.
Oh, banking la banking. Oh! We are now at Cambugahay Falls. Ay, puta, pa-picture nga siya kahit nakailang balik na.
Ay, siya na una ha.
Siya pala muna.
Sa tayo na una ha.
Siya pala muna.
Sa baba.
Kano po sa Piattos?
Ikaw ba na may ma'am?
Sige na po. Thank you. Thank you.
Thank you.
Let's go, Daddy.
Uy, mukhang parusa na naman ang babaan dito ah. Tara. Tara na ba, love? Oh, bigay mo niyo ticket niyo.
Yeah.
Pa, amuatan tulo. Kasakaw ba naman na? Akin na yung bag mo, bebe. Meron daw 135 steps. So mamaya, 135 steps din paakyat to.
Okay. Adi ko mambag?
Oh, naririnig na agad from here yung ano, falls. Marami talagang mga ano, love, no? Hidden na paradise ng Siquijor.
Paradise. Hoy, love, kargahin mo nga ako pabalik.
Ha? Lalo mo akong pahirapan.
Ay, mataas nga, oy.
<laughs> Mataas.
Mataas din.
Mataas. Ah, mas mababa to kumpara sa Tinago Falls. Ganda. Blue na blue. Oh, may bayad kaya yan kada talon? O isang bayad lang?
Meron.
Tubig dito. Parang may filter. Ang daming tao, grabe. Yung oras pa lang ay alas 10. Hindi.
Yung orange, dala kaya niya sila sa...
Oo, lamig.
Are! Ah!
Ah!
Saan yung kapatid mo? Tayo mo muna nga.
Gamit natin, maraming bato-bato.
<laughs> Paano yun?
Ay, hindi ka pala pwedeng umano dito, no? Mauumpog ka.
Pag may nagbabantay. Parang I cannot take my eyes. Oh, daming bato.
Aray ko. Daming bato. Ah, ganda ng tubig. Malamig. Woo! Yung amoy ng tubig eh, parang amoy ano, may amoy chlorine. Saka may pagka-sulfur. Pero malamig yung tubig. Daming turista doon. Grabe. Aray ko. Tara guys, yung asawa ko nandun na.
Wala, asa naman? Ba't kayo umakyat? Ano meron sa taas?
Falls din. Di pa namin naakyat kasi last time. Chinek namin.
Malalim yan?
Oh, sa gitna.
Sorry, did you got me when I jumped?
Yeah, you can do it again and then we'll take a shot. <laughs> You can do it again.
I also have a GoPro. <laughs> That's why.
Yeah. <laughs>
Yan siya, lagi paulit-ulit.
Daddy, doon ka na lang.
Baka biglang palubog to.
Oh, bigla yan.
No? <laughs> Dito sa taas, sa taka. Grabe ang oras sa baba eh. Ha? Bago sa taas, ay, level by level. Isa pa. Dito naman ako sa next level. Sa pinakamataas. Kaya ra ka, boss? Wala yan na.
Alala na yung
Hindi kaya da. Nalobat yung battery ko kanina kaya. Pero tumalon na ako. Ulitin ko lang ulit. Sana kaya ko ng ano, dalawang hand na hawak tong GoPro kasi medyo mataas eh.
All this time akala ko, di ako takot. Takot pala ako.
Ah. My turn, my turn. Nakakabahan ako. Ready. Set. Go. Mahirap. Di ako makahawak na maayos. Para takot na takot yung mukha ko. <laughs> The beauty of Siquijor. Aray.
Ngayon lang daw siya naging happy. Ano na siya, nagtalon na.
Adventure na. Woo!
Ay na, okay.
So far, dito pala ako natutuwa sa park ng Siquijor. Kahapon, masaya din yung falls doon. Yung dagat kasi medyo di pa ako satisfied kumbaga. Sa dagat activities, parang walang tatalo sa Palawan. Love, mababaw lang yung talon, love, oh. Yan, oh. Try mo.
Ha?
Try mo.
Oh, fun to, ano.
Lapit tayo dito sa magandang ano, falls.
Itong Cambugahay pala, may tatlong falls.
Oo.
1, 2, 3. Da, malalim na ha, di ako marunong ha. Baka mag-panic mode ako.
Di ba kalapit? Malakas yung agos.
Ay, yun nga sa atin na ako.
Ah, tara, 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 tara. Check natin yung sa taas sa Manapad.
Ha?
Meron siya, ay may konting spring siya, oh, na maganda.
Okay, there's a small. I'll go first. You go next.
Uy, fourth level. Fourth level. Benefits of wearing ano, aqua shoes. Andito na yung ano, famous ano, ferry walk, pinasikat ni Ann Curtis. Dito, maganda sa mga kids. Medyo ano lang, mababaw and peaceful. Rate mo yung mga nagpe-ferry walk club.
Okay.
Lublob na. Ah! Ah! Oo, ang ganda ng ano. Tapos may mga ano pa, isda. Wow! Di ako lumulutang. <laughs>
Me too. Tingnan mo yung Oh, last jump.
One final jump.
Ato na si Daddy. Wait, wait, wait. Nice one, babe.
Nag-enjoy ka, Brad?
Yes, brother. Enjoy na enjoy.
So, mahaba-habang akyatan pa. Almost there. Almost there. Oh. Ah.
Water, sir.
Meron pa po.
Sir, water.
Oh. Saan ang asawa ko? Love, kala ko nauna ka. <laughs> Ah.
Una yourself.
Ice cream. Tapos ginanggang. Ice cream. Ice cream. Share. Bayad na to?
Di pa. Kayo lang dalawa nag-order?
Eh kayo?
Ako hindi ako inorderan.
Ano na kita? Ube tsaka charcoal. Ayan oh.
Yan.
Ube and charcoal na halo. Ba, wala akong barya.
Walang barya.
Brad, kung ano sabi? Wala may barya. Magkano po? Pila sa mga tanan, ma'am? Napay usa ka mango no? Upat. Pwede ni? Namoy sisiyo?
Nalang mo 20.
920 mo diya.
Para lang ano. Naa.
Tapos na kami sa Cambugahay Falls. And then, kumain kami ng lunch. Doon sa tabi, fried chicken, ganyan. Tapos ngayon, papunta kami sa Locong Beach with our friends. Sana magustuhan nila. And Locong. Pabugsayan. Saan si Makmak?
Ayun, sa likod natin.
Oh. Uy, gago. Lapas ko. Ito na ba yun? You have arrived to your destination.
Brad, awa, di ba? Gingon siya.
Ano?
Si Elias, oh.
Oo.
Si Elias ta di na matana. Katubang masayo og
Oo.
Maligo na dito diri lang.
Ligo na mo dire. Oh. Yung dako pa jud.
Ah, grabe na po kaya.
Ay, di.
May lagtabol.
Ito mo dili na ito.
What if kuan?
Igit. Ikaw ang tour guide pala.
Oh, ako babayaran niya yan.
So
Hindi naman, kasi mawala to.
guys, enjoy, enjoy. This is a hidden gem ng Siquijor.
First struggle ko ngayon.
Kuya, di makahinga eh. Panay gastos eh.
Oo,
Paycheck to paycheck na nga eh.
Oh, paycheck to paycheck na.
Di ko nga na.
Ano?
Di pa kayo isa ng time ha?
Isa.
Isa na.
Pera niya, pera ko. Pera ko, pera ko.
<laughs> Dito muna ako ngayon.
Gago talaga.
Chill, chill. Sobrang peaceful dito. Inaantok ako. Ang gandang pumikit-pikit. May kalimutan ko pala ikwento na itong Siquijor, kilala to sa ano eh, takulam, tapos yung mga traditional na healing, yung albularyo. Hanggang ngayon, kaya pag napunta ka ng Siquijor, meron kang makikitang mga voodoo dolls. Naalala ko nung high school ako, yung Siquijor Island, kinakatakutan yan. Hindi yan yung binibisita para sa turista, walang ganun. Kasi kilala nga sila sa kulam-kulam, yung tapik, yung pag natapik ka, tas hindi ka nakaganti ng tapik, may hilo ka, yung mga ganun. Pero tingnan nyo ngayon, ang ganda na ng Siquijor. Yung mga tao, ang babait, wala namang nag-ano, normal lang. So parang sa madaming hidden gems ng Siquijor, sobrang ganda niya pala na island. Later on, na-appreciate yung Siquijor, dumami na yung turista. Kahit mga Pilipino mismo na merong impression na nakakatakot yung Siquijor na island, ngayon, nandito na rin, nagbabakasyon tulad ko. Dito muna ako appreciate ng ganda ng nature.
Ayaw dia, bato ya.
Di!
Okay lang dyan.
Oo. Ilang beses na yung tumalon dyan. Ayaw lagi nga na. Maggunit lagi ko sa ko, di ko biraha. <laughs>
I don't wanna lose you. You know? Hey.
Woo! Oh, Brita. Oh, nice. Oh.
Yeah.
Oh, oh. Karma. <laughs>
Pait na tubig dito. Yan yung pupuntahan namin guys. Doon sa Falls.
Makoy nga pala with Dionela. Yo. Sa museo di naluluma.
Marila!
Maria. Tek, ano pa? Tara, Brad.
Wow! Woo! Wala ba to, Brad? Abot lang. <laughs> Sorry. Yo! Yo, guys! Woo! Nice! Humiwalay muna kami sa girl. Eh, gusto makapunta dito eh. <laughs> Ito yung falls, guys. Yan mo. Ito yung loob. Tanggal talang ka pa. <laughs> Dili kita muluto, diri ba? Alright, we're getting back. I'm gonna swim. Let's go. Let's go. Let's go. California girls were unforgettable.
We're now at Paliton Beach to watch sunset. So kami lang. Then right after this, we're going to grab a gelato ice cream. Yata! Oh, it's really like a Boracay. Kinda Boracay.
Oh, saan tayo pwesto?
I don't know where.
Upo lang tayo sa doon tayo sa Lilong Lab.
Sa Lilong. Oh, there's a lot of food. Can we buy food? What food? Ay, kasi sabi ko, dili chicken.
Kikiam.
Uy, oh, they have burger.
Parang tinalo pa to sa Boracay.
But you, aya.
Dito tayo? Ah, nakaupo din.
No.
Kaso ganun din, walang alon, ano?
Oo nga, ang tahimik lang. The vibe is kind of like Boracay. There's a lot of people.
Hindi nga eh, parang nasa Portugal. Siquijor, capital of Portugal.
I wanna like tampisaw kasi I wanna feel the sun.
Na-relax ka ba dito?
So maglalakad-lakad lang kami ni Daddy bago kami mag-ice cream. Ay, oh, ang cute mo naman magganyan ng bag. Ah, love! Look at the ano. Same siya. Parang same lang din.
Madaming tao. Ito, ito. Tingnan natin yung mga tindahan sa side. Ay, hindi. Punta lang. Gusto ko lang punta ng souvenir eh. We can go exit here. Mga aso kasi baka ano ba? May ano? Kulay.
Ka na bahala, baby. XL sa akin.
Nan. Tara.